Madalas tulala, minsan na may nagwawala. Siya si Shoti, hindi niya tunay na pangalan, 35 taong gulang. Isang dating driver ng delivery truck, pero ngayon nawala na sa sariling katinuan. Nagsimula raw sa patikim-tikim hanggang sa unti-unting nalulong sa shabu si Shoti.
Araw-araw siya, araw-araw, oras-oras, ganun. Imbis na dapat na magpahinga, tuloy-tuloy, hanggang sa bumigay yung utak. Sipag magtrabaho yan. Nalulong lang talaga sa droga, kaya nasira ulo.
Ang panandaliang paggamit ng ipinagbabawal na gamot, kapalit ay katinuan at buhay ng mga lulong na biktima. Ngunit sa tulong ng gamutan at rehabilitasyon, maaari naman daw itong agapan. Pero paano kung ang inaasahang rehab centers ang mas nangangailangan ng rehabilitasyon? Ito ang DOH Treatment and Rehabilitation Center sa Tagaytay. Itinatag noong 1965, ito ang itinuturing na pinakamatandang rehabilitation center sa bansa. Sa likod ng malamig na klima at magandang kapaligiran, nagkukubli ang mga tinitiis na kakulangan. May 6 na dormitoryo ang center, pero 2 lamang ang nagagamit. Ang 2 ay hindi pa rin tapos i-renovate, 2 taon na ang nakalilipas.
Naging stockroom na lang ito dahil wala pa kaming, hindi pa siya for renovation.
At ang 2 naman ay hindi pa nakatitikim ng anumang renobasyon.
250 to 300 ang aming capacity. Hindi namin mapunuan yan kasi nga hindi pa namin natatapos ang lahat ng mga renovation that has to be completed. So, last year, may tinurn away kami na mga 195 na kliyente to be admitted naman. Itong taon na ito up to July, ngayong last July, meron kaming pinag-waiting list na 112.
Naturingan itong pagamutan, pero wala man lang ambulansyang nakaabang sa center.
Oh, wala kaming ambulansya. Pagkakailangan na ambulansya because we're about 500 meters away from the ano lang naman, hospital. Tinutulak na namin ng ano yan, ng stretcher or kaya yung wheelchair.
Sa kabila ng nakapanlulumo nitong kalagayan, tila mas nakaangat pa ang kondisyon nito kumpara sa ibang rehab centers ng gobyerno.
Ito ang DOH Treatment and Rehabilitation Center sa Bicutan, Taguig, ang pinakamalaking drug rehab center sa bansa. Kaya nitong tumanggap ng hanggang 1,500 pasyente.
Tingnan mo yung mga bintana, oh. Paano, oh, sa taas, ubos eh, oh. Walang salamin sa taas.
Malaking problema ng rehab center ang pagpapagawa sa mga dormitoryo nito. Sa 15 dormitoryo nito, 7 ang hindi na matirhan.
Kung halimbawang gusto ninyong mag-admit pa ng mas marami, saan ninyo ilalagay kung yung mga dormitories ay hindi pa naaayos? Malamang magsiksikan muna sila doon na maapektuhan definitely yung rehabilitation ng pasyente.
Maging ang ibang pasilidad ng center ay kinakailangang ayusin.
Nasira noong Typhoon Basyang. So bale, magbibidding na rin para ma-repair na rin itong gym natin para magamit ng mga pasyente natin dito.
Nang aming tanungin kung nasaan ang ambulansya ng center, ito ang ibinungad sa amin.
Nakikita mo naman na medyo matagal na hong nakagrahe dyan dahil matagal nang nasira yan, ano? Eh, hindi ko napagawa dahil siguro sa budget.
Ang paaralan para sana sa mga batang pasyente ng center, tila dinaanan ng bagyo.
Yung mga kwarto ay medyo may tumutulo. Medyo luma na yung building talaga. Kailangan walang budget eh.
Kabalintunaan din kung maituturing ang kondisyon ng medical facilities ng pagamutan. Mga oxygen tanks na walang laman, kinakalawang na timbangan, lumang higaan, at bintanang walang harang. Nag-iisa lang din ang panukat nila ng blood pressure para sa halos 500 pasyente.
We're trying our best na mabigyan ng magandang serbisyo yung mga pasyente despite na ang facilities namin, ito lang, no? So, we're doing our best to give, sabi nga namin, quality service sa ating mga pasyente. So, medyo hirap, pero kinakayanan.
If you're asking me if we can be comparable with the private facilities, I have to admit, we have a long way to go, no, to achieve that kind of quality. And we could always use more money. <laughs> No, of course, but of course the government has so many problems right now.
Sa pinakahuling tala ng Dangerous Drugs Board o DDB, umaabot sa halos 60 ang drug rehab center sa buong bansa. Pero sa bilang na ito, 23 lamang ang pampubliko, habang mahigit 30 ang pribado. Kung susumahin ang kapasidad ng mga ito, kakayaning tumanggap ng halos 6,000 pasyente ang lahat ng mga rehab center sa Pilipinas. Tila malayo sa halos 2 milyong drug user sa bansa.
We need to have enough facilities that would accommodate the proper number. Right now, we still don't know if how big really is the problem. No? Out of the sinasabing 1.8, how many would require institution-based rehabilitation? It's a big question.
Sa ilalim ng Republic Act 9165, kinakailangan magkaroon ng drug rehabilitation center sa bawat lalawigan sa bansa. Ngunit sa pinakahuling tala, 5 rehiyon pa ang walang drug rehab center maski isa. May kaukulang pondo naman daw ang DDB sa pagpapatayo ng rehab centers. Ngunit kawalan ng tauhan at pondo mula sa lokal na pamahalaan ang itinuturong dahilan.
Yan na yung talagang area. It has to be with the local partnership, with the local government. Kasi we cannot give the necessary manpower. Dapat yan trained and qualified. So dapat, ang sukli naman ng local government is kayo ang mag-provide ng operational, yung expenses as well as yung tao. So, hindi naman maganda, bigay ka ng bigay ng pera, construction, wala namang magmaman. So, ang mangyayari, white elephant, di ba?